Hindi, linisin mo na. Dumi na.
Nagkarga ako five hundred dun pa sa Manila. Tapos biniyahe ko dito sa Dingalan. Ah, two hundred twenty kilometers. Hindi pa nga siya na full tank eh, kasi ang full tank nito sampung litro eh. Ang pumasok lang eight point four three yata, eight point four eight ganun.
Wise ko.
Pero tignan niyo yung kinarga ko five hundred sa Manila.
Ikaw lang naman nagalit eh.
Ayan na.
Kaya malay ko doon. Ikaw lang mga kakwento. Binigyan mo lang ako kwento eh.
Hmm.
Ako yun, sabi niya. Dapat ako yun.
Ano?
Yung bibig niyo, dapat ako yun.
Ano?
Hmm, ayan na.
Lasing ka na eh.
Karga ko five hundred sa Manila pa yun. Ayan pa yung natitira. two hundred twenty kilometers na
Malay ko.
Ganun yung
itinakbo ko. Badya one two five.
Hindi.
ano yan? Sigarilyo?
Hindi.
Hmm.
Bakit?
Washanay, washanay, nay.
Ano?
Agoy.